Wo ist Onkel Champ? Suche mal. Suche mal Onkel Champ, schnell. Na, nicht da, nicht so weit.
Ah!
<laughs>
Wo? Wo? Du bist. Du bist.
Gabi na dito guys. Mag alas nuwebe na.
Kuckuck.
Call, suchen. The answer, my friend. The answer, my friend. How many roads must the man walk down before you can call him a man? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer, my friend. <laughs> Saan ba yung dalawa? Ah,
Neun.
Versteck. Der kommt schon. Versteck. <laughs> Bakit ka sa akin nagtago? <laughs> Sa akin ka nagtago. Doon, huwag ka magtago. Doon, doon ka magtago sa ano. Madilim na baya dito, guys. Oy. Snell, versteck. Madilim na dito, guys, sa amin. <laughs> Dito pa kami sa garden. Hmm, anong oras na?
Wo ist jetzt? Da! Da ist! Amelia, da! <laughs>
Ist der Papa gegangen?
Yun lang guys, uh, andito kasi kami sa garden na kasi uh, gumanda ang sikat ng araw kanina at late na rin kami pumunta dito. At uh, syempre, uh, basta't ganun, uh, patapos na ang aming summer ay uh, inaano pa rin namin yung aming uh, weather. Yung pang sinisikap pa na namin na, ano ba tawag nito? Ma, ano ba tawag niyan? Hindi ko na alam guys. Yung bang ma, ma <laughs> eh, hindi ko na alam guys. Yung maano pa rin namin yung aming uh, summer kasi September eight na ngayon at medyo ano na, palamig. Kasi basta may bear, ayun na talaga yon. Uh, pasalamat kami at medyo maganda pang sikat ng araw. At ayun. Ang kulang lang sa amin guys ay si Bunso. Wala dito si Bunso. Ay next year pa siya uuwi. Kasi nasa Australia nga, sa mga nakakaalam. Ah, nasa Australia pa rin siya kasi dahil sa pag-aaral niya ay medyo kulang. Pero yun lang yun. Nagtatawagan naman, okay lang. So, ganun kami guys. Yung kami mula pa talagang maliit pa yan sila. Sama-sama kami dito sa garden. Kami at yan, nandyan na, may apo na. Ayan yung isang apo, wala din. <laughs> Kasi maliit pa yun. Ang kinatakutan ko lang nitong isa ay kakatapos niya lang sa lagnat. Pero okay na siya mula pa kahapon. Pero gabi na. Huwag naman sana matun <laughs> matunog na. Ano ba yan? Sabi niya, matun matunog na ba? Ah, uh, yun lang guys. Uh, thank you for watching and uh, magliligpit na siguro kami kasi alas nuwebe na ng gabi. Mag, pero maano pa rin yung uh, liwanag. At medyo mainit-init din kasi may apoy. Pero tama na siguro to dahil pangit naman na magabihan kami ng husto dito. Tsaka si Amelia bata pa eh. So, thank you guys. Thank you for watching and good night.
Wo? Zeig mal. Ah, geistliches Monster.
So, uwi na. Umuwi na si Amelia. Hmm, umuwi na siya. Kami na lang nandito. Ito, kita mo guys, gabi na. Ang oras na to. Kami na lang ang nandito.
Billiges Fleisch und dann einfach draufgehauen, die roten Würste und so, wie sie vorher gesagt haben. Weil das ist ja nur äh, Soße und so. Weil die haben wir jetzt nicht so getan.
So guys, nandito na ako sa bahay at ayan yung ami. <gasps> Ayan oh. Dinugtong ko lang guys.